Bawat isang MC, magsabi kayo ng saloobin nyo kay Anygma ngayong gabi na to. O sige, mauna si Tomer!
Una sa lahat, 10 taon na ako sa Fliptop, tapos halos 5 taon na. Halos 5 taon na akong tumigil. Malaking shout out. Wala ako sa Fliptop kung wala si Tita Butch. Lahat yan.
Si Tita Butch.
Tignan mo naman tuwang-tuwa.
Baklang matanda sa amin. Hindi mahal yan.
Tita Butch, isa naman sabi ko sa'yo, sana mapanood mo to. I love you, ikaw nag-load sa akin.
Pero kung hindi siguro ako pinapasok sa Fliptop, siguro hindi nyo po ako makikilala, hindi ko ma-share yung talent ko, no? Marami sa atin magaling mag-rap. Alam ko magagaling kayo mag-rap, pero kung walang Fliptop, seryoso, ano, malamang magnanakaw pa rin ako ngayon. Di ba? Hindi nakatulong si Aric sa Pilipinas mabawasan mga magnanakaw, ha? <laughs> Si Poison naman, si Poison. Oh, yeah, malungkuting tao to.
Ayun, siyempre. Hindi ako, hindi, sa kaalaman ng lahat, hindi ako na-discover ni Aric dahil sa battle rap. Sa mga di nakakaalam, na-discover ako ni Boss Aric sa Pornhub. Ano Pornhub? Hindi. Sa ano, sa music. Meron siyang napakinggan na kanta ko dati. Di ba may Markong Bungo akong ano, yun, meron akong alter ego talaga dati na Markong Bungo, na malat yung boses. Yung kanta ko na yun, yung na-discover ni Sir Aric. Tapos pinakanta niya ako sa album launch ni Saito na Ganti ng Patay. Doon kami naging magkaibigan ni Sir Aric. Bago pa yung mga kabatch ko. Tapos pagkatapos nun, nagkaroon ng tryout. So dahil nga magkakilala na kami ni Aric, yun, maraming salamat, Sir Aric.
Salamat ng lagi kay Aric kasi may mga time na pambitaw na ako, nagstay pa siya, tapos nag-champion. Happy anniversary, Fliptop.
Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nakasuporta pa rin palagi. Sana mas marami pang taon ang dumaan at mas marami pa tayong panahon na magkakasama. Happy anniversary, Fliptop! Maraming salamat sa inyo!
Hindi, si Laya, kagrupo niya yan, wag na yan.
<laughs> Oh, yun. Siyempre, happy 15th anniversary. Yun.
Piyansahan.
Nagpapasalamat ko kay Boss Aric. Piniyansahan ni Boss Aric. Yun. Salamat, Boss Aric. Happy anniversary.
Dodo, may pulis, oh!
<laughs> Wala, areglado yan.